Hanggang masisira ang mga halaman ko at patay
Po. Ito po, yung gusto po bumili ng manok. Ito po. Oh. Binibenta po, nililiguan ko lang muna. Yan po. Basang-basa po, naliguan ay. Oh. Basang-basa po at niliguan ko.
Baka naman tumalsik yan din eh.
Niliguan po ng KaTilili. Hello mga idol, ito gold. Ano? Gold po yan, gold. Ayan po. Wala pang buntot. Mga labungan. Puro labong. Ayan, gold po yan.
Huwag na daw isang timba tubig naman. Aking titilin.
Po, basang-basa po, niliguan ko eh.